Sa mga taong lumipas, patuloy na naging laman ng mga pahayagan at usap-usapan sa social media ang Filipino-Chinese na si Cedric Lee. Ngunit sa kabila ng ingay at kontrobersyang dala ng kanyang pangalan, wala gaanong makuhang detalye patungkol sa kanya, lalo na pagdating sa kanyang personal na buhay. Katunayan magpahanggang ngayon ay nanatiling palaisipan at misteryoso ang tunay na pagkakakilanlan ni Cedric. The Philippines Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Cedric Lee. Kung pagbabatayan ang naglabasang ulat base na rin sa pagsasaliksik ng ilang news outlet, sinasabing si Cedric ay isang Filipino-Chinese businessman na lumaki sa Maynila at nagmula sa may kayang pamilya. Siya ang pangalawa sa tatlong magkakapatid at sumunod sa panganay nilang si Bernice. Dahil sa gustong pasukin ang mundo ng pagnenegosyo, kumuha si Cedric ng kursong Business Administration sa De La Salle University sa Maynila. Samantala, bago pa man masangkot sa iba't ibang kontrobersya, ayon sa ilang malalapit na kaibigan ni Cedric na nakausap ng isang entertainment news and talk show noon, ibang-iba ang pagsasalarawan nila rito kung ikukumpara sa nakikitang imahe sa kanya ngayon ng publiko. Noong college ay tahimik nga lang daw ito. Dahil lumaki sa maayos na pamilya ay formal nga raw itong kumilos at hindi si Cedric ang tipo ng tao na palaaway at barumbado. Kilala din daw ito na matalino at maasahan na kaibigan kung saan ay handa itong tumulong at hindi nagdadamot. Katunayan, relihiyoso nga raw si Cedric kung saan miyembro pa umano ito ng Born Again Christian Group. Ngunit pagkatapos nitong magkolehiyo, napansin ng mga kaibigan ni Cedric ang unti-unti niyang pagbabago. Ang dating tahimik ay naging outgoing at laman ng iba't ibang party at social gatherings. Dumami din ang mga kaibigan nito kung saan halos lahat ay personalidad mula sa mundo ng showbiz, politika at negosyo. Businessman. Sa tuwing nababanggit ang pangalan ni Cedric, maliban sa pagiging kontrobersyal, kadikit nito ang pagiging isang negosyante. Katunayan dahil sa kanyang mga negosyo, marami di umanong mga bigating pangalan sa larangang ito ang naging malapit sa kanya. Sa kanyang LinkedIn profile, nakalista ang kanyang trabaho bilang isang kontraktor. Siya ang presidente ng malaking construction and reclamation company kung saan ay gumawa ng multi-million government and private projects. Katunayan na paulat noong twenty fourteen na si Cedric ang chairman of the board at pangulo ng kumpanyang Izumo Contractors. Ang nasabing construction firm ay itinatag noong nineteen eighty-eight. Ito ay may hawak ng major infrastructure projects ng gobyerno tulad ng Davao del Sur Cultural Sports Business Center. Bukod pa rito, si Cedric ay naglingkod bilang Managing Director ng Colossal Mining Corporation. Siya din ang chairman at president ng Phil-Asia Dredging and Reclamation Corporation na iniuulat na ang pinakamalaking operasyon sa pagpapalalim ng ilog ng Cagayan. Mayroon din siya isa pang kumpanya, ang Waste Management Incorporated, na namamahala sa landfill ng Cebu.
Ngunit sa kabila ng tagumpay ni Cedric sa business world ay ang mga kasong isinampa laban sa kanya tulad ng graft and malversation at tax evasion. Ito ay may kaugnayan sa kanyang minamay-aring kumpanya na umano'y nagkulang sa pagdeklara ng kita at sa isang maanomalyang project. Katunayan na paulat na kasosyo ni Cedric ang ilang dating matataas na opisyal ng Philippine National Police sa kanyang mga negosyo. Ilan nga raw sa mga ito ay sa malalaking negosyo ng minahan at agrikultura. Bukod pa rito, natuklasan din na isa sa mga business partner niya ay si Tyrone Ong na kinasuhan ng one hundred eighty-four million pesos tax evasion noong twenty twelve. Samantala, maliban sa mga nabanggit, ay nagsusulat din si Cedric patungkol sa pagpapaunlad ng mga negosyo kung saan ay may ginawa siyang sariling blog na tinawag niyang Cedric Lee Business Blog. Cedric's Controversial Relationships. Katulad ng kanyang pagiging negosyante, kontrobersyal din ang itinakbo ng buhay pag-ibig ni Cedric. Ayon sa isang ulat, bukod sa negosyo, isa sa mga dahilan ng paglawak ng koneksyon niya ay dahil sa kanyang dating asawa na nagngangalang Judy Gutierrez na may ilang kaibigan din daw sa showbiz. Napaulat na dekada nobenta nang ikasal silang dalawa kung saan ay nagkaroon di umano sila ng dalawang anak na lalaki. Suportahan sila sa negosyo kung saan si Judy ang naging Chief Financial Officer ng isang kumpanyang minamay-ari ni Cedric. Pero tulad ng ibang normal na mag-asawa ay dumaan sa pagsubok ang kanilang pagsasama kung saan isa nga sa pinag-ugatan nito ay ang pambababae ni Cedric na kalaunan ay nauwi sa hiwalayan. Kaugnay ng pambababae ni Cedric, isa nga sa naugnay sa kanya ay ang dating sexy actress na si Patricia Javier. Matatandaan na taong two thousand five, pumutok ang pagkakaroon di umano nila ng relasyon. Nang mga panahong yon ay hindi pinangalanan ni Patricia kung sino ang karelasyon niya, ngunit lumabas siya sa media at inaming may asawa na ang lalaking iniibig, na kalaunay natukoy nga na si Cedric. Ang pangalan ni Cedric ay muling lumutang noong two thousand six nang mapaulat naman ang pakikipagrelasyon niya kay Vina Morales. Pero ang kanilang pag-iibigan ay agad nahaluan ng intriga matapos na napaulat ang pagiging kabit ni Vina. Patuloy pa rin daw ang pakikipagkita ni Cedric sa dating asawa at pagiging sweet nito kahit magkarelasyon na sila ni Vina. Hindi rin naglaon, makalipas ang tatlong taon ay nauwi ito sa hiwalayan. Nang panahong yon ay isinilang din ni Vina ang anak nilang si Siana. Dahil sa hindi pagkakasundo sa mga isyung may kinalaman sa kanilang anak, napagitna sila sa serye ng legal battle. Kalagitnaan ng taong twenty sixteen, naghain ng reklamo si Vina laban kay Cedric. Ito ay kaugnay na sa pilitang pagtangay umano ni Cedric sa kanilang anak na pitong taong gulang pa lamang noon sa loob ng siyam na araw nang walang pahintulot mula sa kanya. Samantala, ilang beses naman na kinasuhan ni Cedric ng libel si Vina upang pabulaanan ang sinabi nito na hindi niya sinusustentuhan ang kanilang anak. Bukod dito, itinanggi rin ni Cedric ang akusasyon ni Vina na binubuli niya raw ito pati ang kanyang pamilya. Sa kabila ng masalimuot na pinagdaanan nina Vina at Cedric sa nakalipas na taon, Tuluyan naman nila itong naayos at wala na rin silang kinakaharap na kaso laban sa isa't isa. Sa isang interview kay Vina noong March twenty twenty-three, sinabi ni Vina na civil na sila ni Cedric para na rin sa kapakanan ng kanilang anak. Hindi na raw siya nakikialam kung kailan naisin ni Cedric na makasama ang anak. Ayon kay Vina, parang dumating na lamang ang panahong pareho na sila ni Cedric na nanawa sa pakikipag-away sa isa't isa. Samantala kaugnay nito, kung may isa mang babae na kontrobersyal na naugnay kay Cedric na bukas sa lahat, ito ay walang iba kundi si Deniece Cornejo. Ang kanilang mga pangalan at tunay na koneksyon sa isa't isa sa kabila ng pagsasabing magkaibigan lamang sila ay lumutang dahil sa mga paratang na ginawa nila laban kay Vhong Navarro na nauwi sa sampahan ng kaso ng bawat kampo. Cedric found guilty in Vhong Navarro's serious illegal detention case. Sa mundong pinasok ni Cedric, tila ba alam na alam niya ang bawat galawan rito at kung paanong sabayan ang pag-agos nito. Sa dinami-dami ng binabatong kontrobersya sa kanya na umabot na nga sa legal battle, kapansin-pansin ang tila pagiging kampante pa rin nito. Parang hindi ito nakitaan ng pangamba sa kung ano ang kalalabasan ng kanyang mga ginawa. Nagagawan pa rin ito ng paraan na malusutan ang mga pangyayari at mamuhay ng malaya. Isa nga sa matinding kontrobersyang kinasangkutan ni Cedric na nanatiling buhay sa mata ng publiko kahit na dekada na ang lumipas ay ang patungkol sa hindi makataong sinapit ni Vhong sa kamay niya at na kanyang grupo kung saan kasabwat din rito si Deniece. Ang kaso sa magkabilang panig ay ilang taon ding dininig at sa huli, tunay na nanaig ang hustisya at masasabing bilog nga ang mundo. Sina Cedric at Deniece ay hinatulang guilty beyond reasonable doubt sa kasong serious illegal detention for ransom kay Vhong. Noong Huwebes ng umaga, May two, twenty twenty-four, binasa sa Taguig Regional Trial Court ang hatol ni Judge Mariam Bien kina Cedric at Deniece, pati na rin sa mga kapwa-akusado nilang sina Zimmer Raz at Ferdinand Guerrero. Inutos din ng korte ang pag-aresto sa mga akusado para sa parusang reklusyon perpetua o habang buhay na pagkakakulong. Kinansela rin ng korte ang kanilang bail bond. Maaari pa rin nilang iapila ang desisyon ng korte. Dahil walang piyansa, hindi na nakauwi ng bahay si Deniece matapos basahin ang hatol na guilty sa kanya at sa mga kapwa niya akusado. Dinakip kaagad siya para dalhin sa kulungan. Base sa ulat, sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City, dadalhin si Deniece. Ipinag-utos din ng korte na mag-issue ng warrant of arrest kay Cedric. Matatandaan na sampung taon na ang nakararaan mula nang maganap ang insidenteng pambubugbog, paggapos, pananakot, pangungwalta at pagditina kay Vhong sa condo unit ni Deniece sa Taguig City noong gabi ng January twenty-two, twenty fourteen. Samantala noong July twenty eighteen, nahatulan ding guilty sila Cedric at Deniece para sa kasong grave coercion kay Vhong.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video.
I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!